Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, sex den sa QC sinalakay ng NBI. 35 pesos na minimum wage hike sa NCR ipatutupad simula July 17. At presyo ng mga produktong petrolyo at LPG taas presyo ngayong linggo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang Chinese national at anim na Pilipinong sangkot sa human trafficking sa isang condominium sa Quezon City. Ayon kay NBI Director Judge Jaime Santiago, bukod sa mga nahuli, isang Niher Teorite at Zhang Wenyu ang kinilalang mastermind ng grupo na kabilang umano sa isang Chinese-Russian crime organized group. Nasagip naman sa entrapment operation ang pitong Pilipinong menor de edad, tatlong Russians at isang Kazakhstani. Ang mga biktima umano ay binabayaran ng 5,000 piso at 45,000 pesos naman para sa mga banyaga kapalit ng sexual services ng mga ito. Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB ang 35 pesos na daily minimum wage hike ng mga manggagawa sa National Capital Region o NCR. Base sa inilabas na Wage Order Number NCR-25 ng National Wages and Productivity Commission na kinumpirma ng Department of Labor and Employment o DOLE ngayong araw, mula 610 pesos ay magiging 645 pesos ang aumento sa minimum na arawang sahod ng mga nasa non-agriculture sector. Habang mula 573 pesos ay magiging 608 pesos naman sa agriculture sector, service and retail establishments na may 15 empleyado pababa at manufacturing establishments na regular na nag-e-employ ng mas mababa sa 10 trabahador. Magiging epektibo ang wage increase sa July 17 o 15 araw makalipas ang publication ng bagong wage order. Noong Hunyo nang magkaroon ng open forum sa iba't ibang stakeholders ang RTPW-NCR kaugnay ng hiling na pagtataas ng sahod sa rehiyon. Una na ring iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-review sa minimum wage rate sa lahat ng rehiyon sa bansa. Isa na namang taas presyo sa mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista ngayong unang linggo ng Hulyo. Sa magkakahiwalay na advisories ngayong araw, inanunsyo ng oil companies ang price adjustments na ipatutupad simula bukas. 95 centavos ang itataas sa bawat litro ng gasolina, 65 centavos sa bawat litro ng diesel, habang 35 centavos naman ang dagdag presyo sa bawat litro ng kerosene. Ilang firms din ng liquefied petroleum gas o LPG ang nag-anunsyo na mag-iimplementa ito ng taas presyo sa kanilang mga produkto ngayong araw. Nasa 50 centavos hanggang 55 centavos ang itataas sa bawat litro o katumbas ng 6 pesos sa bawat 11 kilogram na tangke. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.